Hello guys, welcome welcome sa ating YouTube channel guys. Muli na naman tayo nagbalik sa ating munting bahay na YouTube channel guys. Ano guys, ang topic natin ngayon guys ay tungkol dito sa nangyari sa ating bayan guys. Katulad na lamang ng pagkaresto ng ating dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte guys. Ano ba talaga ang nangyayari ngayon guys? Kasi kung isipin natin mabuti guys, si dating President Duterte ay parang pinagtutulungan na lang siya guys. Parang pinagkakaisa ng kanyang mga kalaban. Pinagtutulungan nila para ma para makakuan mapunta sa I C C, di ba guys? Ito guys, so panoorin nyo.
Judge ng I C C, nagalit kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Duterte supporters, binanatan pati ang judge ng I C C. Duterte supporters, lalong ipinapahamak si F P R R D at ginagawang hindi na talaga ito makakalaya.
Ayan guys. O, di ba guys?
Mahal ng Pinoy! Ibalik sa Pinas!
Parang pati ang International Court I C C ay parang gustong gusto rin siya talaga kuwan,
Bring him back! Bring him back! Tungkulan ng ating gobyerno ayon sa ating konstitusyon. To, to protect, to serve and protect the Filipino people.
parusahan sa kanyang war on drugs, di ba guys?
Well, your initial request, that was.
Ano ang masabi niyo guys sa ating dating presidente?
Uh, this was not.
Pakicomment naman sa baba guys kung ano ang reaksyon niyo sa nangyari sa pamilya Duterte guys. Pakicomment sa baba guys at ating sasagutin lahat at babasahin ang inyong mga reaksyon guys. Pakicomment lang sa baba. At tayo ay makiki-reaksyon sa nangyari sa ating bayan guys. Kasi parang iba na yung nangyari guys. Parang, parang pinagtutulungan na yung dating presidente ng kanyang mga kalaban sa politika. At gusto siyang Gusto siyang maparusahan. Ano ang masabi niyo guys? Ay comment lang sa baba guys, like and share, comment na rin. Pakishare na rin para mapanood ng ating mga kababayan. Like and share, comment sa ating YouTube channel guys. Maraming salamat guys. At huwag kalimutan i-subscribe ang ating channel kasi marami pa tayong gagawin ng mga videos. At update kayo sa aking mga in-upload na video guys. Maraming salamat guys. At yun lang muna. Like and share, comment. Ano ang reaction nyo sa nangyari sa ating bayan? Nangyari sa ating dating Presidente Duterte. Thank you guys. Yun muna. Like and share, comment. Thank you very much.
Tubangan ba sa kanang naidang tubangan jud kadto.